Hello guys! Welcome dito sa aking YouTube channel, Pinoy Side Hustle TV. And for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano kumita gamit ang ating Telegram application. Kung ikaw ay isang Telegram user at ginagamit mo lamang ang iyong Telegram application para pang-message sa iyong mahal sa buhay, ay alam mo ba na pwede mo din itong gamitin para kumita ng pera or magkaroon ng additional source of income? Or in short, magkaroon ka ng side hustle. Itong nakikita nyo ngayon guys sa inyong screen, ito ay mga many applications na matatagpuan natin sa ating Telegram app. So ito ay mga crypto projects na kung saan bibigyan nila tayo ng task na kapag kinumpleto natin or ginawa natin yung mga task na yon, bibigyan nila tayo ng rewards or token. So for example guys, itong si Blum. So i-launch natin si Blum. So guys, kung wala ka pa nitong Blum, ilalagay ko lang ang link sa may description box. So lahat ng mga application na nakita mo ngayon, ilalagay ko lahat ang mga links nito. So for example guys, no, itong si Blum na isang crypto project, binigyan nila tayo ng task guys, at kapag kinumpleto natin ang mga task na to, ay bibigyan din nila tayo ng rewards. So for example, kapag nag-boost Blum ka guys, kapag kinumpleto mo itong task na to, bibigyan tayo ng 200 Blum points. So marami ditong available na task na binigay nila sa atin. For example din, kapag nag-follow tayo sa kanilang Twitter page, bibigyan tayo ng rewards. So yung Blum points na yan or rewards guys, ay magagamit natin yan kapag nagkaroon na ng token listing. So ano nga ba yung token listing na ibig kong sabihin dito? So yung token listing guys, kapag na-list ang mga token nila sa mga exchanges, ay magkakaroon na ito ng real value. Pag sinabing real value, ay pwede nating ipalit ang ating nakuhang rewards or token sa totoong pera. Kaya napakaswerte mo kung ikaw ay nanonood sa video na to dahil mas maganda na maaga pa ay mag-ipon ka na ng maraming tokens galing sa iba't ibang project dahil kapag nagkaroon na ng token listing ay meron kang pangpalit sa totoong pera. So isa pa dyan guys, para kumita ka dito ay pwede ka ding maglaro sa kanilang application. For example, eto, lalaruin ko.
Ito ay isang paraan para makaipon din ako ng Blum points dito. So itong mga binahagi ko guys, hindi naman ito time consuming dahil gagastos ka lang or maglalaan ka lang dito ng spare time or kapag meron kang oras na gusto mong magpahinga or boring ka, pwede mong gamitin ang oras na yon para magkaroon ng side hustle or extra income. So ayan guys, nakakuha tayo ng 127 Blum points. So madadagdag yan sa ating balance. So isusunod ko naman guys itong isa pang crypto project na si YesCoin. So bali dito kay YesCoin guys, para makaipon ka ng mga tokens dito, ang kailangan mo lang ay maglaro tulad ng pagswaswipe. I-swipe-swipe mo lang siya, itong mga coins, para makaipon ka. Pero kung ikaw ay tinatamad naman, pwede ka naman gumamit dito ng booster or itong build. Tapos, bilhin mo itong mga boosters na to para automatically ay mag-swipe siya or makaipon ka ng mga tokens. So ganun din guys, pagdating ng token listing ay pwede nating ipalit ang ating token sa totoong pera. Kaya make sure guys na mas maaga, mas magandang makaipon ka ng maraming tokens para marami kang maipalit sa totoong pera. Marami pang crypto projects guys na available dito sa Telegram na pwede mong subukan at pwede mong pagkakitaan. So ang mga links nito guys ay ilalagay ko sa may description box para hindi ka na mahirapan kakahanap nitong mga applications na to. At kung ikaw ay nagtatanong kung kailan magkakaroon ng token listing, mag-subscribe ka lamang dito sa aking YouTube channel para ikaw ay maging updated. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood.